Po sa inyo, Ka-Coffee. Nandito pa rin po tayo sa Pasig River Esplanade. Part 2 ito, Ka-Coffee, na ating video. At magkaroon tayo ng tour. Napakaganda, Ka-Coffee. Nakikita nyo yan, napakaganda oh. Mag-tour Secretary Mark Sambar ng DHSUD at explain niya sa atin yung mga amenities, yung mga features nitong Pasig River Esplanade Phase 3. Nakabubukas lamang po and mismo si Presidente mismo ang nag-open ng Esplanade na ito.
Esplanade 3.
Sige, let's go!
So welcome again to Pasig River Esplanade Phase 3. We officially opened yesterday, February 27, and now it is, as you can see, it's open to the public, and we have a lot of visitors. Kaya everybody is welcome to come and visit Pasig River Esplanade Phase 3. Free of charge po to, open 24/7.
Ganda oh. Ganda na ng Pasig River.
All right? So again, I'd just like to explain our Esplanade.
Esplanade Phase 3 na binuksan.
We actually opened up to, ang bagong development natin was started at Plaza Mexico, which is behind us, all the way to Fort Santiago ahead of us.
Ito pa isang nilalaro ko dito, Volleyball. Maganda rin.
That is a total of about 600 meters. So ito po yung pinakamahaba namin na inaugurate. Additionally, itong area na kung saan tayo ngayon is the Maestranza Esplanade, where we created a 6-meter walkway on top of the river, and we reclaimed 10 meters road lot for a total of a 16-meter width and a 240-meter long esplanade dito.
Esplanade.
So that is roughly about 3,000 square meters of new open spaces for the public to enjoy. Okay? Nakikita po natin, maganda po ang lighting dito. Especially, we're catching it at the right time na pababa na po ang araw at nakikita natin na buhay na buhay po ang light up dito sa ating esplanade.
Boss, wala akong balak si Owen tayo ng housing.
Panalo.
<laughs> Meron. May kasama pang housing yan, boss. Yeah, meron doon sa may ano, sa may PPA na property. May Hmm?
Taga-DHSUD ka. Taga-DHSUD ka.
Yes, sir.
Taga-NSJBI ako, sir.
Ah, <laughs> okay.
Retired, retired.
Oh, ayun, may housing po kami doon. Malaki po yung development natin doon. Doon sa may PPA property, doon banda sa may North Harbor, I think. Yeah.
Hindi San Jose.
Okay lang, boss.
San Jose? San Jose?
Bata ni Owen to eh.
Sa DHSUD.
Ah, sa DHSUD po ako.
Ano pangalan mo, sir?
Assistant Secretary Mark po.
Ah, Mark.
Sambar. Yes, sir. So, as we can see, sir, look at here, <coughs> along the Esplanade, we put up murals for the time being because we wanted to have something for the public.
Sino Costa?
Huh?
Sino Costa?
Ano, sir?
Hindi, hindi po. May mga iba pong nag-construct po dito. Yes, sir. We put up murals here for the public to enjoy, yung mga art pieces ng different national artists and local artists po natin with the theme of Philippine history and Philippine national patriotism.
Sa mural niya.
Yung isang mural po natin is about Bayang Magiliw. We have the history of Manila, and we have other murals by Botong Francisco.
Style nga niya niya.
<laughs> Okay. Yes, sir. Yes, sir. Ganyan talaga yung, ito yung mga vision po ni Secretary Acuzar. Yes, sir. So nakikita po natin, it is really a long walkway for people to enjoy. Marami pong nakikinabang at natutuwa na mahaba po ang pwedeng lakaran at malapad. 'Di ba? Yan yung importante rin, malapad po siya eh. Hindi po siya masikip, marami po pwedeng dumaan dito, back and forth. Meron rin po tayong bike lane po dito where we're walking right now.
Bike lane, meron din bike lane.
Ito pong pula, yeah. We have this as our bike lane. Okay?
Bakit sir, ito po, tagos din po siya na ano, ma-open din po na Fort Santiago.
Yes, sir. So, right now, provisionally, makikita po natin mamaya, naglagay po ng maliit na booth ang Fort Santiago dito sa may side entrance by our view deck to the moat. So makikita rin natin na yun yung ano nila, provisional entrance, pwede pong pumasok ang mga tao po doon.
Malinis na din talaga ang ano, Pasig. Oo, ang daming nangangawil na din diyan sa Pasig.
Po tayo nagtatanong how much daw po ang approximate na budget daw po dito na inilaan.
Ang lalaking tilapia ang nakukuha.
I have to double check. I am not very familiar with the figures right now. Pero rest assured, the funds for this one was primarily through donations of the public sector. So wala pong ano to sa ang binabayaran lang po ng gobyerno ay probably ang team po namin na nagbabantay po dito. <laughs>
Ay, sir, napansin lang po namin yung picture ni PBBM and First Lady.
Mga securities, mga ganun.
Kasama din po ba siya na ilalagay po dyan as mural po?
Well, ang gugustuhin nga namin na kasama po sila dahil sila naman po ang talagang arkitekto sa buong programa na to. Kaya nga ang tawag po ng program is the Pasig Bigyang Buhay Muli or the PBBM project. So, of course, si First Lady at saka si Presidente doesn't want to take all the credit for it. Kaya sinasabi nga sa amin na hindi na kailangan yung mukha daw nila. So, napaka-humble naman ng ating Presidente at saka First Lady. <laughs> Pero To be honest, sila talaga ang syempre yung driving force behind this development here. At nung nag-inaugurate nga po kami, tuwang-tuwa sila, nakita nila kung paano natin napaganda at na-rehabilitate, na-revitalize itong area na to.
Almost how many months, sir, yung construction po bago ma-open po ito?
I think we started around November at Plaza Mexico, and then we finished around mid-February.
Wow, so napakabilis, no?
Yes.
Ng construction na ginawa.
So right now we're entering the Fort Santiago area already. On the left, there are ruins here that may plano po ang Fort Santiago or ang Intramuros Administration i-rehabilitate in the future. So maybe in the future, magiging tourist visitor centers.
Mas more on economy talaga.
Yes. And also services for our areas where they can rest. Diba? Kasi mahaba-haba rin po ang ano natin.
Ayan po, sir, ano po ang ganda ng ano yan?
Yes, ito po yung future na mga developments na gustong gawin ng Intramuros Administration. Concepts po siya.
Structure niya.
Yung structure, syempre iibahin pa po yung sa loob.
Okay.
Yeah.
So napakaganda and talagang makikita mo yung tibay.
Yes. Yeah.
Panghabang ano ta, long term sa ika nga sa
Yes.
Ganda na.
Ang crowd estimate natin, sir, like how, gaano kalaki?
So,
Crowd estimate natin.
yung crowd estimate natin, I have no idea, pero since I came here around 4 p.m., marami na po ako nakikitang maraming maraming You have to understand, meron po ibang tao galing po sa Fort Santiago kasi nakakalabas na po sila from Fort Santiago.
Yeah.
So yung ibang guest ng Fort Santiago dito na po lumalabas sa ating Esplanade. And vice versa, yung ibang guest natin sa Esplanade, pupasok na sila sa Fort Santiago at doon na sila lumalabas. So naghahalo-halo na po yan.
Ayan po yung access.
Yes, so here is the access to Fort Santiago. Temporarily, nakasarado pa yung access nila at the end. Pero right now, ito po yung binuksan nila para makapasok po ang mga tao at ma-enjoy rin ang Fort Santiago. So one of the things that we built here as well was a view deck so that people can enjoy the moat and the surroundings of Fort Santiago from the Pasig River. Yan, so makikita nyo naman, malawak yung vista po dito, marami po makikita at
Sana all!
<coughs>
So, sir, ito po, sir, as is na po ito.
There was an existing boardwalk here that we had to rehabilitate. Sana, ang nangyari po kasi, maybe up to this point, tambak po siya ng mga basura dati, hindi po siya passable. Tapos, yung mga tao na lumalabas po sa entrance dun sa dulo, hanggang dito lang po silang makakalakad at hindi na sila makatawid papunta sa Plaza Mexico or beyond. So ang ginawa po natin through the PBBM project, binuksan natin ito, nilinis natin lahat, pinavement ulit natin to lahat,
Galing talaga. Daming ano dito, tourist.
at binuksan natin yung walls kasi dati po maraming mga ligaw na puno na lumalaki dito. Actually, nasisira na po yung walls natin ng Fort Santiago. So, pinakausapan din po kami ng Intramuros Administration, tanggalin na po para ma-highlight rin natin yung walls. So nakikita nyo, lalo na sa gabi, na highlight natin ang kagandahan ng Fort Santiago walls.
Hindi na po siya lalagyan ng, ano, sir, ng ilaw po dyan para mas lalong lumabas yung kagandahan.
I think ganito na po siya para at least subtle lang yung pagkaano niya. Doon sa likod. Ganyan lang po na hindi naman sobra dapat na malakas yung ilaw, pang accent lang talaga sa kagandahan. 3D mapping. In the future that can be that can also be a
Ang ganda ng mga lights, oh.
something that the Intramuros administration can consider. Yeah. May mga
So, sir, hindi na po ito yung ilog Pasig, kalat noon, kalat dito.
<laughs> okay.
Pasig River.
Siyempre,
Original nga po ano, wall. Original na wall na po.
original wall po to. Yes, sir.
Bali, hindi na po sa papatungan o ito never.
Diba?
Hindi, ito na po siya. Hindi na po pwedeng patungan yan.
O, diba? Yung structure. Itong structure, sir, dati pa po ito talaga.
Yes. Ano ba tayo, ma'am? <laughs> Yeah.
So, ito talaga ang gusto ni First Lady, talaga ma-preserve yung...
Yes. Yeah. Well, siyempre, there's some portions ni-rebuild during the Filipino-American War, the World War II. Kaya yung mga butas-butas nga sinasabi nila, mga bomba at mga bala yan eh.
Ay, tama pa po yun. Grabe yan.
Buti sir, wala ko kayo na nakita pa ng mga bala na
Ang tibay. So, panahon
<laughs>
nandito.
pa yan, sir, no, if I'm not wrong, ni
Mga naglalabaon.
Maganda ito para ma-preserve yung ano.
President Marcos Sr., tama po ba?
I would assume, yes. Matagal na po naman yung Fort Santiago walls. Pero like I said, yung hindi masyado nabibigyan ng pansin dati at
Scatter, kuya! Putang ina. Ubus kong ubos. <coughs> Ako, pag talagang
yun na nga, hindi na highlight kung paano natin pwedeng pagandahin.
di pa rin nagbigay itong putang inang ito.
Talo na ako ng ano.
So first day of opening po ito.
Yes, today is the first day of opening. Kaya we prepared some entertainment.
700. Kuya. Ito, last na to.
Dating tapunan lang ito ng mga basura at tambak ng mga bato.
Putang na. Bigay na lang.
So, kita niyo naman, kaya napapakinabangan.
Oh.
Grabing ganda.
Ano po sir yung haba po nito?
Itong walk na to from Postigo entrance all the way to Maestranza is about 150 meters.
Oh, grabe. So within 3 months, almost 3 months talagang
Haba.
Yeah.
Scatter yummy.
na-reconstruct po ito, no?
Well, yung ito existing na po to, pero nilinis talaga namin tapos binago namin yung mga ilaw, inayos namin yung mga balusters, yung mga lamps.
Ito kaya yung makana. Mama ko.
Dati po madilim rin po dito kasi ilan lang yung ilaw dito. So ginawa namin ng design na mailiwalas na po siya, nakikita nyo naman.
Last game.
Mamaya pag talikod po natin, makikita nyo tuloy-tuloy na po yung ilaw at maganda po yung lighting dito.
I'll never go far away from you.
Kaya kagaya nga sinasabi ko, lighting really plays a big important role on the ambience, di ba? Kung paano ma-enjoy ng tao ang isang area, di ba? So with this, makikita natin na pag maganda po yung lighting, maganda yung pagkaalaga, talagang bibisitahin ng mga tao.
No, talagang naka-proud po natin.
Siyempre yung tanong, ano sakali ba, meron ba ditong boat na sakaling mag-iikot?
Uy, grabe, no?
Dito sa Pasig River, meron ba tayong magkakaroon niyan? Magkakaroon ba niyan ng boat na umiikot?
Na eventually, we will have plans in the future to coordinate with the other departments na maikutan natin lahat ng mga, well, magkakaroon ng mga alternative transportation along the Pasig River. So, nakikiugnayan naman po tayo sa iba't ibang mga departamento natin para nagtutulungan po kami paano ayusin yung sitwasyon dito. Yeah. So as you can see, from here, kitang-kita po all the way to sa ginawa natin hanggang sa Manila Post Office, may yung mga pailaw po natin.
Talagang mapapalove the Philippines ka na lang talaga ka-coffee. Sige na, yung mga hindi pa nakakapasyal dito sa Pasig River Esplanade, pasyalan nyo na ito, libre ito ka-coffee. <clears throat>